Okay. Andito sila para humingi ng tulong para matulungan ang lagay ng kanyang kapatid na nasa ibang bansa dahil 1 month pala ito ay nasa ito yung pinakita ata ni Odette na may picture idol na nasa ospital. Ito yon.
Sige, direkta na tayo, sir, ma'am, ano, para hindi tayo maubusan ng oras. Magandang hapon po, Jean Granado ng Rejoice Employment International. Good afternoon po.
Yes, sir. Good afternoon po.
Alam niyo na ho bang kalagayan po ng inyong OFW na si Irma?
Sir, as of now po kasi nasa ICU yung pasyente.
Okay?
Tapos meron na din po nahingan ng tulong na kapwa natin Pilipino na nagmo-monitor po sa kanya.
Okay?
Binantayan na din po siya mula kagabi hanggang kaninang madaling araw.
Okay?
Ngayon meron na din pong Polo OWA na nagmo-monitor din po sa kanya.
Okay?
Tapos ang sabi po sa amin nung kapwa natin Pinoy, from time to time po, hindi nila pinapabayaan, may tumitingin po sa pasyente.
Good. Yung kapwa Pinoy na tumutulong at yung Polo tumutulong, very good, good news. Kayo po, ano pong tulong ibinibigay po ninyo? Kayo po sa Rejoice.
Inaantay na lang po namin, sir, na magbigay din sila ng update para matawagan namin yung family. Ang sabi din naman po namin sa family,
Matawagan ng family, andito po yung family. Gusto niyo po makausap?
sige po.
Sige po.
Hello po, good afternoon.
Opo. Hingi po sana ako ng tulong kahit po yung bayaw ko sana mapapunta doon.
Yung bayaw niyo po pag-travelin natin sa Saudi para po magbantay, ganun po ba yung gusto niyong mangyari?
Oo.
Oo.
Opo.
Ma'am, ire-relay pa po namin yan sa boss namin kasi po meron ding mga proseso kung paano siya makakapunta doon.
Kasi actually, ma'am, meron na siyang passport, nakapag-Saudi na rin siya dati. Hindi ba po pwede yun, ma'am?
Sandali lang, ma'am. Ang makakasagot niyan, si Eric Dolieta, OIC Chief Legal ng POEA. Attorney Dolieta, magandang hapon.
Magandang hapon.
Sir, yung OFW natin sa Jeddah, malubhang kalagayan sa isang ospital doon at gusto po ng asawa na madalaw o mabantayan po yung kanyang misis. Meron na po siyang passport kasi dati siyang OFW. Makakatulong ho ba ang POEA na mapacilitate po yung kanyang pagbiyahe papunta doon, makapiling po yung kanyang misis?
Yes po, katulad po ng sinabi natin kanina, ano, pwede po dumulog dito yung pong mga manggagawa natin dito para mapacilitate po natin kung paano po yung gagawin natin dyan. But first po, i-call po natin attention ng Rejoice. Alam ko yata, nandyan sila, no?
Opo, opo.
Oo. Para po ma-facilitate kung paano po ang pwede natin gawin sa sitwasyon po.
Opo. Makakatulong po yung POEA sa aspetong yan. Tama, sir?
Sige po, opo. Tutulungan po natin yung mga worker po.
Sige, sige. O, sige. Attorney, so kayo pong hanapin dyan sa POEA. Sasamahan po namin sila. Ano po, attorney?
Opo, ganito po, ano po, ipapuntahin na lang po dito yung mga, ano, yung mga worker po, ano.
Kamag-anak. Kamag-anak po.
Opo, ayun po, yung mga kamag-anak po, ano, para po matulungan po natin kung ano po yung gusto nilang mangyari at para may paliwanag po natin yung proseso po.
Okay. Sige, sige po.
Oo.
Sasamahan po namin kayo sa POEA. POEA po ang aayos
Opo, sir.
sa mga requirements at kung ano-ano pa. Titingnan nila kung paano mapapunta. Kayo ho ba yung mister?
Mr.
Yung bayaw ko po. Kapatid ko po si Irma.
Ayun ba yun? Okay, sige. Para makapunta ho doon.
Opo.
Madalaw at makabantay sa ospital. Okay? Sige ma'am, bukas na bukas ho pupunta kayo ng POEA.
Sige po, sir.
Maraming salamat, sir.
Salamat, idol.
Salamat po sa inyong pagpunta. Magandang tanghali, Luzon, Visayas at Mindanao. Duguan, ginahasa at puro pasa. Yan ang inabot ng Pinay na OFW sa Saudi Arabia. Wala pang isang buwan mula nang mag-umpisa siyang magtrabaho doon. Bago makomatos, nagawa pang ituro ng biktimang amo niya bilang suspect sa krimen. Maaksyon si JV Arcena.
Noong Hulyo lang dumating sa Riyadh, Saudi Arabia ang 33 anyos na overseas Filipino worker, pero wala pang isang buwan, ito na ang sinapit niya. Baga ang mukha at comatose ngayon ang Pinay matapos umano itong saktan at gahasain ng kanyang amo. Kahapon, binisita ito ni Labor Secretary Silvestre Bello para kamustahin.
Narinig mo ako? Galaw mo kamay mo. Hawak kong kamay mo.
Kwento ng nurse, duguan ang ari ng Pinay nang isinugod sa ospital. Puno rin daw ng pasa ang biktima.
Ang medical abstract niya shows na she was assaulted. May mga hematoma dito sa bukong mukha niya. Bloated yung mukha niya. Then sa katawan niya may mga ganun din. Pasa-pasa. Indicative of sexual assault. Kasi sabi nung may dugo yung ano niya nung dumating siya doon.
Ayon kay Bello, itinuro mismo ng biktima ang amo nito nung dumalaw ito sa ospital.
Galawin mo. Hawak kong kamay mo.
Dahil dito, ipinag-utos na ni Bello na suspendihin ang employment agency na Rejoice Employment International Corporation. Inatasan na rin ng kalihim ang head ng DOH delegation sa Riyadh na tingnan ang kondisyon ng Pinay. Ngayong araw, nakatakdang dalawin ng mga doktor ng DOH ang biktima.
So we are planning to visit the patient to the hospital, sa King Salman Hospital. And then tingnan natin yung condition niya. And then kung ano yung appropriate na magagawa natin sa kanya.
Tutulong din daw ang Public Attorney's Office sa kaso ng Pinay. Mula dito sa Riyadh, umaaksyon, JV Arcena, News 5.
Alas 11:45 naman kagabi, binawian ng buhay ang comatose na Pinay sa Riyadh. Bago nito, itinuro ni Irma Edloy ang kanyang amo na umano'y nanghalay at nanakit sa kanya.
Instructed Undersecretary Lagunza to coordinate with the DFA for the purpose of sending a note verbale to the Ministry of Foreign Affairs, including the Ministry of Labor of the Saudi Arabian government, to request for an immediate investigation.
Ipinapa-blacklist na rin ng DOLE ang Saudi Recruitment Agency ng biktima na Aliasar dahil sa umano'y kapabayaan. Bukod dito, inatasan na rin Secretary Bello ang PAO at ang Embahada ng Pilipinas para sa pagpapauwi ng bangkay sa Pilipinas. Ayon sa Department of Foreign Affairs, posibleng abutin ng ilang buwan ang repatriation sa bangkay. Nasa kontrata kasi na ang employer at recruiter ang dapat na sumagot sa repatriation bago saluhin ng OWWA at DFA. Pero hindi na raw nakipagtulungan ang amo ng biktima.
Kunyari, it's a criminal case, then it takes a longer. Ganon. But we'll try our best.
Mula dito sa Jeddah, Saudi Arabia, umaksyon, JV Arcena, News 5.